Ang uh, ating mahal na Pangulo, His Excellency President uh, Ferdinand uh, Marcos Junior Palakpakan po natin. At ang atin pong magiting na senador na napakasipag pong tumutulong sa mga agrarian reform beneficiaries tuwing budget hearing, siya ho ang unang-unang sumusuporta sa Department of Agrarian Reform, Senator Francis Tolentino. At ganun din ho, siyempre, ang aking ina dito sa Pampanga, ina nating lahat. Wala pong iba kung hindi si Vice Governor Lilia Pineda. At siyempre po, nandito ang ating mga magigiting na mangbabatas na sumuporta rin po dito sa ating uh, magandang condonation law. Wala hong iba kundi si Congressman Carmelo John Lazatin the Second ng First District, Congressman Aurelio Gonzales Junior ng third District, at ang crush ng bayan po ng Pampanga, Congresswoman Anna York Bondoc. Nais ko rin hong batiin ang lahat ng mga provincial officials natin at siyempre ang ating magiting na mayor, Mayor Eduardo Dato ng Bacolor, Pampanga. Lahat po ng ating mga local government uh, officials, mga mayor, vice mayor, councilors, at lahat din po ng mga barangay officials na naririto ngayon. Naririto rin po ang mga undersecretary ng Department of Agrarian Reform, lahat na ang ating director, regional uh, assistant uh, directors, lahat po ng mga tigadar, at lalong-lalo na po gusto ko rin hong batiin ang mga tiga-register of deeds dahil ho sa inyo napabilis ang pamimigay natin ng mga titulo. Ganon din ho ang mga tiga-Land Bank of the Philippines na malaki po ang inilaan nilang salapi upang ipautang sa atin mga magsasaka. Napakababa ng interes at napakadali ng umutang ngayon. Ngunit sana magbayad kayo pag umutang kayo. At uh, siyempre, nais ko rin hong batiin, siyempre, ang superstar ho ngayong araw na ito ay walang iba kung hindi lahat po ng atin mga magiting na agrarian reform beneficiaries ang mga magsasaka ng Pampanga.
Sadyang totoo po yon na ang pinakamasarap na luto ay luto ng Kapampangan. Kapag Kapampangan po nagluluto, ay sigurado ho ako'y dumadalo at ako'y kumakain ng marami. Ako'y nabubusog. Kaya ho mabuhay kayong mga Kapampangan, napakasarap ng inyong luto. Ngunit hindi rin ho mapagkakaila na ang pinakamasarap magluto naman ng mga ikabubuti, ikakaunlad ng buhay ng mga magsasaka, ng mga agrarian reform beneficiaries ay ang mga Ilocano. Sapagkat ang kasalukuyan nagluluto po ng ikakaunlad, ikauunlad, ikabubuti ng buhay, libreng lupa, suporta sa ating mga magsasaka ay walang iba kung hindi ang Ilocano na katulad ng ating mahal na Pangulo, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ako rin po, Ilocano rin po ako. Ang Secretary ng Department of Away and Reklamo. Kaya ho, kami ho ng ating mahal na Pangulo, at ganoon din ho ang ating mga mangbabatas, ang ating mga opisyal. Magtutulong-tulong po kami. Hindi kami titigil hanggat hindi makabangon ang lahat ng ating mga magsasaka. Hindi ko na po papatagalin ang aking pagtatalumpati at pakinggan natin ang ating mahal na Pangulo sa aming ah, programa, sa programa ng ating Pangulo, ang kanyang mga iniluluto na masarap para sa ating mga magsasaka. Maraming salamat po and God bless all of you.
Mister Librado Kalilong ng Bacolor. Miss Corina M. Gases ng Candaba. Miss Remedios Silvosa ng Bacolor. Mister Romeo S. Gulapa ng Candaba. Mister Jacinto Gulapa ng Candaba. Mister Roncalli Yalong ng Bacolor.
Mister Romeo R. Pelayo ng Candaba. Mister Romel P. Maniaul ng Candaba.
Ang at ang pinakamahalaga na kasama natin ngayong araw na ito, kayo po ang mga Agrarian Reform beneficiaries na sa wakas makakatanggap ng titulo at kasama na ang condonation para sa utang. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mainit na pagtanggap ninyo sa amin. Sa tuwing nakikita ko sa aking kalendaryo na may nakalagay na Distribution of Certificate of Land Ownership Award o tinatawag na C L O A at kasabay ang Certificate of Condonation with Release of Mortgage o yung tawag naman natin ay C O C R O M. Talagang hindi ako ma- hindi ko mapigilan na bilangin ang mga araw hanggat ako'y makarating. Sapagkat ang pagtitipon na ito, sapagkat ang pagtitipon natin na ganito ay nangangahulugan na makakapaghatid kami sa inyo ng serbisyo na pinakamahalagang parte ng aming trabaho. Nitong mga nakaraang linggo, anim na sunod-sunod na bagyo ang dumaan sa ating bansa, nagdulot ng napakalaking pinsala. Kasama sa mga lubos na naapektuhan ng mga kalamidad na ang ating mga magsasaka na ang kabuhayan ay madalas na nakadepende sa panahon. Ngunit sa pagkakataong ito, nais po naming mabawasan ang inyong iniisip at inaalala. Kasama ng kagawaran ng Reformang Pansakahan na pinangungunahan ni Kalihim Conrad Estrella, na, na, namamahagi po kami ng tatlumpung C L O A sa dalawampu't walong Agrarian Reform Beneficiary o A R Bs at halos tatlong libong C O C R O M sa kulang-kulang dalawang libo't limang daang benepisyaryo ng reformang pansakahan. Sa kabuuan po, nakakahalaga na mahigit dalawang daan at anim na milyong piso ng utang ng mga magsasaka ay burado na po, wala nang bisa. Kasama na rito ang amortisasyon, ang interes at iba pang mga surcharge na nakakaangkla sa inyong mga lupang sakahan sa loob ng napakahabang panahon. Simula ngayon, Pinapalawang bis, pinapawalang bisa na po natin ang ating ang inyong utang sa lupang ipinagkaloob sa inyo sa ilalim ng reformang agraryo. Isa pa, isa pa, isa pa ito sa talaga na ating mga layunin. Isang hakbang ito upang pagtibayin pa ang sektor ng agrikultura at matulungan na maiangat ang antas ng pamumuhay ng ating mga magsasaka.
Lagi ko pong naikikwento sa ating mga magsasaka na kami ni Secretary Conrad ang uh, nagpapatuloy na nasimulan ng aking ama at ang kanyang lolo. Dahil po, nagsimula ang reformang agraryo sa administrasyon ng aking ama. At kasama naman niya yung kanyang kalihim ng D A R. Ang lolo naman ni Secretary Conrad na kapangalan din niya, Conrado Estrella. At ngayon, sa ilalim ng administrasyong ito, aking nilalagdaan, nilagdaan ang New Agrarian Emancipation Act na siyang nagpapalaya sa ating mga magsasaka mula sa pagkakautang sa lupang pang-agraryo. Si Secretary Conrad naman ngayon ang kalihim ng D A R na nagpapatupad nito. Kaya naman, ang buong sigasig, sa buong sigasig namin ni Secretary Conrad na kailangan na ipagpatupad namin ang programang ito, naniniwala kami na nararapat lamang na mas pag-ibayuhin ang kala-, kalaya-, kakayahan ng ating mga A R Bs o ang ating mga beneficiary. Patuloy ang pamahalaan sa pag-iisip ng mga makabagong paraan upang lalong mapaunlad ang sektor ng agrikultura. Kaugnay nito, nagpulong kami kahapon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kasama ang pribadong sektor. Dito nagmungkahi ng mga hakbang na paramihin pa ang ating mga seedling nursery na sa, sa buong bansa para mapaigting pa natin ang pagtatanim ng mga gulay at bigas. Ito po yung programang ginawa po namin ay yung seedling production. Para po ang ating mga magsasaka ay ang kanilang ginagamit na variety na itatanim, hindi lamang na palay, kundi pati na ang mga gulay, yung pinakamaganda at, uh, sapat na hindi na tayo nag-i-import. Nag-i-import pa tayo ng mga seedling, dapat kayang-kaya naman natin gawin dito sa Pilipinas. Kaya't yan po ang ating bagong programa para paramihin ang seedling production dito sa Pilipinas. Hindi na tayo mag-import at kasama dyan ang ating mga magsasaka. Pinakamagandang seedling ang kanilang gagamitin sa kanilang pagtatanim. Sigurado ako na sa ganitong paraan ay makakatulong ito sa ilang pangunahing industriya ninyo rito sa Pampanga, kagaya ng pagsasaka, specialty food at ang food processing. At hindi lang pala rito, hindi lang kilala ang uh, mga Kapampangan. Nabalitaan ko ang inyong lalawigan ang pinakamalaking supplier ng itlog dito sa Central Luzon, na kumakatawan sa labimpitong porsyento ng kabuuang produksyon ng itlog sa buong Pilipinas. Sa tulong ng Partnership Against Hunger and Poverty Program ng gobyerno, isa sa mga kapuri-puring kontribusyon ng inyong probinsya ay ang patuloy na pagsusupply ng itlog sa ating mga persons deprived of liberty o yung tinatawag ng mga P D L sa mga bilangguan o B J M P na facilities. Ang programang ito ay isang halimbawa ng magandang pagtutulungan ng pribadong sektor at ng pamahalaan. Talaga naman pong napakalaki ang maitutulong ng kababayan natin Kapampangan sa pangkalahatang pag-unlad ng, ng ating bansa.
Ang mga proyektong gaya nito ay nag-uudyok sa amin na maging mas porsigido pa sa pag-abot ng tulong. Naway magsilbing inspirasyon din ang aming handog ngayong araw para sa panibagong yugto sa inyong mga buhay, kung saan hindi lamang kayo at ang inyong pamilya ang aasenso, maging ang buong bansa ay kasama ninyo sa inyong tagumpay. It, ito po ang aking panawagan. Magkaisa tayo sa pagtatanim ng mga binhi ng pag-asa para sa bagong Pilipinas. Muli, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay ang ating mga magsasakang Pilipino. Mabuhay ang lalawigan ng Pampanga. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.